Ba't kayo, siga ba talaga kayo? Ha? Mamo. Ha? Siga. Sino? Sino? Kaya, lumapit kayo. Sino? Sige, sige, sige. Sino? Ikaw? Sino? Sino nga? Turo mo.
Abay, siga.
Siga, idol. Ayan, hawak niya sa kanang kamay po yung barel.
Anak ko.
Ayun. At habang hawak po niya yung ah, bata, naku, hinayaan niyang ah,
Ay, nako. Grabe to.
Kayo ng ano niyo, ha? Putang ina, parang ko kayo. Sinasabi ko sa inyo.
Okay. Ma'am Rosita Montoya, magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir.
Naninindig po yung balahibo ko doon sa napanood ko ng video. Sobra naman pagkaabusado itong nasa video na miyembro po ng Philippine Coast Guard. Ito yung anak niya, yan yung kasama doon sa video.
Opo. Siya po yung ano.
Ilang taon ka na?
fifteen po.
Anyway, nandiyan naman yung mama mo, so pwede ko siyang kausapin na with your permission, ano?
Opo. Opo, ma'am.
Justin, pwedeng pakipaliwanag sa amin yung nakita namin lahat sa video.
Nung ano po, dumaan po sila. Sana po sa labas po ng Herbosa. Kasama niya po mga tropa niya.
Mm-hmm.
Tapos po, kinausap ko po siya ng maayos. As nung sumagot po siya, na pabalagbag po. Napikon po ako sa sagot niya. Tapos nagsuntukan po kami.
Okay, ilang taon ba yung pareho kayo minor, fifteen to fifteen?
fifteen din po. Opo.
Okay, so nagkasundukan kayo.
Pagtapos po ng suntukan po, bumalik po siya kasama na po yung tito niya.
Hmm. Ayun, yun na yun, yung sumunod na eksena, dumating ng tito niya, yung kalbo na may hawak na barel, nagsisigaw.
Opo.
Tapos, pinayagan niya ang kanyang pamangkin na, na bugbugin ka at hindi ka pwedeng pumalag dahil may baril at yung aawat hindi pwede kasi tinutukan niya.
Habang binubugbog po ako. Opo.
Naku po, naku po, naku po. Magandang hapon po, Mister Lomboy, sir.
Hello po, sir.
Sir, ano po ang paliwanag niyo po, sir?
Yes, sir. Sa ngayon, sir, di ako makapagsagot, sir, na maayos, sir.
Bakit po hindi kayo makasagot na maayos? Pagkakataon niyo na po para mabigay yung inyong panig. Pero karapatan niyo po, hindi magsalita kung gusto niyo po.
Pasensya po, sir. Hindi po ako makasagot, sir.
Kayo ba ay nadisarmahan na dahil sa kasong ito?
Ay, sir. Ay, sir. Yes, sir.
Okay. Kayo ba ay nasibak na sa pwesto dahil sa kasong ito?
Ay, sir. Ongoing po yung investigation, sir. Ay, sir.
Pero nag-duty ka pa rin.
Ay, sir. Pag papunta ako ngayon, sir, ng ano, sir, Manila, sir.
Commander Destura, magandang hapon po, sir.
Good afternoon po.
Nakita niyo na po, sir, yung uh, video?
Opo, sir. Nakarating na po sa amin, sir. Uh, immediately after po ma-receive namin, sir, yung video, nagpa-conduct po kami, sir, ng verification and lumabas po na siya po talaga yung nasa video. Na-identify po namin siya. And then uh, agad-agad po namin siyang nirelease sa Coast Guard Substation Orion under po ng Coast Guard Station Bataan.
Okay.
And uh, currently po, sir, ngayon, uh, pina-transfer po namin siya para po i-detain po siya dito sa uh, headquarters Coast Guard District N C R C L.
Ay, very good.
Nadis- nadisma- nadisarmahan na po siya, sir. And uh, sisimulan na po yung investigation ngayon.
Uh, habang nakadetain po siya dito and kinaharap po niya, sir, ang kasong administratibo. And uh, makikipag-cooperate naman po ang Coast Guard kung sakaling ituloy po ng offended party po yung complaint nila.
Mm-hmm.
Uh, buong, buong uh, suporta at paki- pakikipagtulungan uh, po ang ibibigay ng pamunuan po ng Coast Guard District N C R C L.
Excellent. Tama po yung ginawa nyo. Agad-agad, dinisarmahan, sinibak sa pwesto, at ngayon tatransfer sa N C R para dyan, may kalaboso kayo dyan, dyan siya ikukulong.
Opo, sir. Yes, sir.
Okay, habang gumugulo yung kanyang kaso administratibo hanggang sa siya ay masibak sa pwesto. Very good.
Opo, sir. Yes, sir.
Okay, well, with that, ako po ay sumasaludo po sa inyo, Commander Destura. Knight, naisampa na ba yung kasong kriminal?
Opo.
Meron na.
Opo, meron na po.
Ano pong kasong isinampa?
seventy-six ten po.
Okay, kasi nga fifteen years old. Saan korte po ito, Knight?
Sa City Hall po, sa Manila po.
Commander, kailan po ine-expect na darating po dyan sa inyong tanggapan o sa inyong stasyon? Ito pong si uh, Petty Officer.
Ah, sa ngayon po, sir, ang report, ang report po sa amin is nasa expressway na po sila, sir. Siguro po, sir, mga one and a half, uh, one hour and thirty minutes, nandito na po sila sa headquarters.
Nung siya po ay inyo pong inimbestigahan, ano pong mga binitiwan niyang salita o ano po yung panig na binigay niya sa inyo? Bakit daw niya po nagawa yun, sir?
Ah, sir, sa punto po yun, sir, ah, hindi pa po namin sa ah, natanong thoroughly. Ah, ang inalam lang po namin kung siya po ba ang nasa C C T V at kung ginawa po niya yung action na yon.
Video.
Ah, yung mga bagay po na yun, sir, yung mga detalye na patungkol po doon, dito po namin siya aalamin sa uh, headquarters Coast Guard District N C R C L.
Opo. Yung baril na bit-bit niya po, service firearm niya yon mm-hmm. O sarili niyang baril yon?
Ah, sir, lumalabas po yung personal firearm po yun, sir.
Ah, hindi yung issue po ng ano, ng Coast Guard.
Personal. Hindi po, sir. Ah, naging mahigpit na po tayo dyan sa pag-i-issue po ng mga official firearms. So may mga panuntunan na po tayo na nakalatag na uh, upang i-prevent po yung magamit po yung mga baril natin sa mga ganyang uh, delinquenting activity.
Opo. Opo. Gaano katagal na po ito sa serbisyo? Ito pong si Petty Officer Lomboy, sir.
Um, more, lumalabas po, sir, more than ano po yan, P O second po, sir. Uh, more than ten years na po yan siya.
ten years. Sa loob ng ten years na yan, uh, meron pa ho ba siya mga ibang kaso?
Hindi pa po namin, sir, masagot sa ngayon. Aalamin po namin yung mga detalye tungkol doon.
Siyempre, uh, magkakaroon din po ng weight yon kapag nakita na eh, ilang beses na pala siya nakagawa ng ganito, eh ba, lalo mapapabilis po siguro yung pagkakasibak sa kanya.
Yes, sir. Opo. Opo, tama po.
Ano po yung kanyang trabaho sa Coast Guard?
Since assigned po siya, sir, sa substation, uh, ang trabaho po ng uh, substation, sir, being, being member siya, mga ano po sila, sir, inspector ng barko, uh, related naman po sa, sa safety. So sila po yung mga nakatagal, nakatalagang mag-inspect at saka uh, tumulong sa lahat po ng function substation upang i- po, i-deliver po yung mandato ng uh, Philippine Coast Guard.
Okay. So, Nay, sabi po ni uh, Commander Destura, sa aking pagkakaintindi, yari talaga itong si uh, uh, Petty Officer Lomboy, lalo pat kami makikialam na rin. Masisibak to, makukulong pa. That I can assure you. Now, depende na lang kung kayo po ay uh, makikipag-areglo.
Hindi po, sir.
Ano pong mensahe niyo po? Nakikinig po ngayon sa atin si uh, Petty uh, Officer Lomboy bilang nanay.
Ano, paano kung pumutok po yung, ba, yung baril niya? Sana po, paano po kung pag ano niya po, pumutok? Sorry na lang po ba yun? Eh, ayun po yung ano namin kasi talaga pong kinasa niya yung, ba, yung baril eh. Ang anong po ng asawa niya, mag-sorry lang po sa amin. Siya po, wala po siyang balak.
Ay, misis niya ang nagsusorry.
Opo.
Pero siya hindi.
Hindi po raw makapag-leave.
Ba't siya nagmamatigas?
Nung bandang huli po, nung sinabi ko na, eh kung itutuloy ko yung kaso, baka mamaya mag-leave siya. Nung sinabi ko po sa asawa, ayun po, ilang araw po, pumunta po sila sa barangay namin.
Oh, ano sabi po?
Hindi na po ako marap, hindi ko na po sila inarap.
Petty Officer?
Sir?
Eh, may gusto kang sabihin?
Wala naman, sir. Pari, hingi naman po ako pasensya sa kanya, sir. Pari, nung time na yun, may ano kami talaga, sir, na Friday mag-attend. Kaya dum- paalam naman na agad ako, pumunta ng Friday, sir.
Commander Distura, ang mga miyembro ba ng Coast Guard sa recruitment, sumasailalim sila sa tinatawag na neuropsychiatric test?
Yes, sir. Opo, sir. Yes, sir.
Mm.
Ah, isa pong requirement po yun, sir, na kailangan nilang ah, ipasa bago po sila ma- ma-hire officially ng ah, Philippine Coast Guard.
Opo. Ito ba ay ginagawa annually?
Ang Neuro po, sir, is isa rin pong requirement para po uh, ma-re-enlist sila. So every after three years po yun, sir, requirement po yun.
Every after two years. How about drug test po?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, nagka-conduct din po kami ng uh, drug test every three years and then random uh, drug test po uh, once uh, whenever we receive reports uh, kung meron pong mga na-involve or na-report na mga uh, personnel namin.
So ito pong si Petty Officer, kailan po siya sumailalim sa isang uh, neuropsychiatric exam at kailan po siya sumailalim sa isang drug test po, uh, Commander, sir?
Sa ngayon po, sir, yung regarding sa information, sir, is hindi ko pa po masagot. Uh, pwede ko pong ibigay yung, sir, uh, later on. And then, uh, yung, ang ano lang po, yung regarding sa, sa, sa N P niya at saka sa drug test, sir, uh, requirement po yon sa re-enlistment.
Opo, opo.
So I can give po yung uh, date kung kailan po, later on po.
Sir, siguro ang, ang advice ko, sir, ay uh, gawin niyo to annually, ano po? Kasi nagbabago po yung lifestyle, yung karakter, yung ugali ng tao, depende sa uh, environment niya, depende sa mga circumstances na kanyang kinakaharap, then it changes. That's why it has to be done annually. Eh kung kami nga po, pag nag-renew ng baril, annually po, kami ay ni, ano, dinadrug test. Annually, dumadaan kami sa mga neuropsych, sa mga exam para sa renewal.
Yes, sir. Sir, uh, since uh, may personal firearm po siya, sir, i-check po namin, sir, kung updated po yung uh, lisensya niya. And then, uh, basically, basically po, sir, dapat po dumaan at naipasa niya po yung drug test at saka yung N P niya.
Kaya nga po, siguro sir, sa susunod na budget hearing sa Senado, i-require ko po, hindi lang Coast Guard, nasabi ko na ito sa mga kapulisan, dapat po annual Ang magiging New Year Psychiatric Exam sa mga police, Coast Guard, Army, lahat ng mga taga-gobyerno na especially nag-handle ng baril.
Opo, sir. Malaking bagay po yun, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Di ba, sir? And then random uh, drug test twice uh, a year.
Yes, sir. Maganda po yun, sir, kung susuportahan po kami ng, ng kagalang-galang po na Senador, sir.
Opo.
Uh, malaking bagay po yun sa pamunuan ng Coast Guard.
Opo. At syempre, sir, kailangan ng budget yan.
Uh, yes, sir.
Of course, uh, nandun po ako, susuportahan ko sa modernization program nyo, magdagdagan kayo ng budget para doon, doon sa sinasabi kong requirement.
Opo, sir. Isa po yun.
Okay, sir.
Yes, sir. Thank you very much po. Thank you very much po, sir.
Thank you. Okay, maraming salamat po, uh, Commander Severino Destura Junior, Deputy Commander of Philippine Coast Guard District N C R Central Luzon. Magandang magandang hapon po, sir.
Thank you very much po, sir, and good afternoon.
So, Nay, tututukan namin itong kaso para masiguro smooth sailing, wala pong magkakaroong aberya. Now, kung dumating yung punto, kayo po ay makikipag-areglo, siguraduhin niyo lang po ipakikipag-aregluhan sa korte para hindi kayo madehado. Kasi kung makipag-aregluhan lang kayo dyan sa tabi-tabi, uh, lumapit sa inyo yung kamag-anak, nagmakaawa, mag-offer, umuo kayo, in a lot of times sa experience namin, nagpirma na kayo, nag-oo, pagtalikod nyo, magtatago na. O ibibigay lang kalahati, hindi na bibigay buo. Pero kung sa korte kayo makipag-areglo, maganda yung magiging takbo ng aregluhan dahil korte na mismo ang namagitan. Yun ang po advice ko. And then meron yung time na mediation. Sasabihin ng judge, oh sige, magkakabati ba kayo, pag-uusapin kayo. Doon dapat kayo mag-aregluhan.
Salamat po.
Yan po, sasamahan namin kayo kung pagsampa nyo ng kaso. Nakasampa na ba kayo?
Opo, sa City Hall.
Ah, okay. So hintayin na lang natin doon sa ano, mediation. Ah, doon di kami pwede sumama.
Opo.
Balitaan nyo lang kami kung dumating yung time, ha?
Opo. Opo.
Thank you po, ma'am. Thank you.
Opo, sir.
Ingat po kayo.
Salamat po, sir.
Salamat na lang sa iyo, uh, Petty Officer Lomboy, sir.
Yes po, sir. Thank you rin po.
Ah, malas mo lang, Mister Lomboy, uh, sinisiguro ko sa iyo, pag hindi umatras itong complaint namin, ikaw ay masisibak at ikaw ay makukulong. Good luck na lang sa iyo, ha, Mister Lomboy?